Isusunod na nilang pababagsakin ang China. Ito ang matinding banta ng grupong Turkestan Islamic Party o TIP na isa sa mga grupong nagpabagsak sa rehimen ni Bashar al-Assad na dating presidente ng bansang Syria. Ang grupong ito ay mga Muslim Uyghur fighters na naninirahan sa Xinjiang sa kaliwang bahagi ng China at nakipaglaban sa Syrian military sa isang malawakang civil war sa loob ng napakaraming mga taon. Nangangamba ang Chinese government sa mga bantang ito mula sa TIP sapagkat napakalawak ng koneksyon ng mga Uyghur fighters sa mga teroristang grupong katulad ng Al-Qaeda, Islamic State of Iraq and Syria o ISIS at maging sa mga Taliban. Hindi maikakaila na ang militanteng grupong ito ay mayroon ding malawak na presensya sa mga bansang katulad ng Afghanistan, Pakistan, Iraq at Syria. Bakit nga ba gano'n na lamang ang galit at kagustuhan ng Turkestan Islamic Party na sunod na umatake sa bansang China matapos nga nitong pabagsakin ang rehimen ni Bashar al-Assad sa Syria? May kakayanan nga ba ang grupong ito para tapatan si Xi Jinping at ang mga puwersang militar ng bansang China? Yan ang ating tatalakayin sa video na ito. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Nagbanta ng isang panibago at madugong digmaan ang grupo ng mga Uyghur fighters, isang jihad o holy war, pero hindi laban sa Syria, kundi laban sa komunistang bansa ng China. Sa pagbagsak ng rehimen ni Bashar al-Assad kamakailan lamang, malaki ang naging epekto nito sa buong gitnang silangan. Ngayong matagumpay nang napabagsak ng mga militanteng grupo ang Syrian government, hindi pa pala dito nagtatapos ang kanilang laban. Ipinangako ng Turkestan Islamic Party na dadalhin nila ang digmaan hanggang sa China upang palayain ang East Turkestan dahil na rin sa mahabang kasaysayan ng pang-aapi na ginagawa ng China laban sa kanilang lahi. Ang Uyghur Militant Group na naging katuwang ng Hayat Tahrir al-Sham o HTS sa naganap na Syrian Civil War ay mayroong napakalaking partisipasyon para mapabagsak ng mga rebelde ang Syrian military forces sa ilalim ni Bashar al-Assad. Kamakailan lamang ay naglabas ng video footage ang grupo na ito kung saan ipinapakita nila kung paano nila isinagawa ang isang strategic na pagsalakay sa mga puwersa ng Syrian government sa pamamagitan ng isang organisadong pag-atake. Kasunod nito ay nagbigay sila ng isang matapang na mensahe na isusunod na nilang pababagsakin ang rehimen ni Xi Jinping at ng Chinese Communist Party.
Sa video na ito na inilabas ng grupo ilang araw lamang matapos ang tagumpay na bakbakan sa Syria, sinabi ng leader ng Turkestan Islamic Party na dadalhin nila ang pag-aaklas sa lugar katulad ng Urumqi, Aksu at Kashgar na ngayon ay sinakop na nga ng China at pinangalanan pa itong Autonomous Region o Province of Xinjiang. Ang mga nabanggit na lugar ay mga orihinal na pinagmulan ng mga Uyghurs. Ayon sa pinuno ng militanteng grupo, hahuntingin daw nila ang mga miyembro ng komunistang China at palalayasin ang mga ito sa kanilang lupain. Dagdag pa nila na dahil sa basbas ni Allah ay nagawa nilang maipanalo ang laban sa Syrian government at sa kanya rin daw pahintulot ay maipapanalo at makukuha nilang muli ang lupain ng East Turkestan na inangkin na nga ng komunistang bansang China. Mahigit isang dekada nang naninirahan ng mga Uyghurs sa Syria matapos silang lumaya sa kanilang lupain dahil na nga rin sa pagpapahirap sa kanila ng Chinese government. Ayon sa mga report, simula pa noong 2014 ay nakakaranas na ang lahi ng mga Uyghurs at iba pa nilang mga kalahi ng persecution at human rights abuse kagaya ng forced labor, injustice at mga pagpapahirap at maging genocide. Ayon pa sa report, sapilitang ipinapatupad ng China ang birth control sa kanilang lahi upang mapigilan ang pagdami ng mga Uyghurs. Sa katunayan, ayon sa pag-aaral ng Amnesty International, aabot sa 1 milyong Uyghurs ang pinalayas ng China mula sa kanilang mga lupain at sapilitang ipinapatapon sa mga concentration camps ng walang legal na proseso at tinawag ng Amnesty International na pinakamalaking ethnic cleansing sa isang religious minority group mula pa noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Mahigit 16,000 ang mga mosque rin ang di umano'y sinunog ng Chinese military forces at libo-libong mga kabataan pa ang sapilitang inihiwalay sa kanilang mga magulang upang dalhin sa mga eskwelahan ang pinaniniwalaang tanging layunin ay upang i-brainwash ang mga batang ito para paniwalaan ang komunistang konsepto ng China. Mariing itinanggi ng China ang mga paratang na ito at iginiit na wala silang ginagawang genocide sa Eastern Turkestan. Gayunpaman, sinabi ng United Nations Human Rights Office noong 2022 na maraming violations ang Chinese government katulad na lamang ng crimes against humanity na ginawa nga nito sa Xinjiang Province o sa Eastern Turkestan. Sinabi ng leader ng grupo na si Abd Haq al-Turkistani na matapos ang matagumpay na laban sa Syria, naghahanda na sila ngayon para ipatikim sa China ang kanilang paghihiganti at upang tuluyan ng mapalaya ang East Turkestan laban sa mga komunista. Ayon naman sa ilang mga eksperto, sa kabila ng ipinamalas na katapangan at sa tagumpay na tinatamasa ng Turkestan Islamic Party, hindi ito magiging madali sapagkat ang China ay mayroong napakalaking puwersa pagdating sa militar. Idagdag pa natin dito ang mga makabagong kagamitan at teknolohiya ng komunistang bansa.
Gayunpaman, naniniwala mga Uyghur fighters na sa basbas ni Allah ay walang imposibleng bagay ang hindi nila kayang gawin. Ang mahalaga ay maipaghiganti raw nila ang pagpapahirap ng China sa kanilang lahi. Dahil naman sa mga bantang ito ng militanteng grupo, agad na nangako ang China na pababagsakin nito ang mga Uyghur rebels mula sa Syria. Kasunod ang panawagan sa international community na dapat daw ay gumawa ito ng aksyon para mapigilan ang Islamic-led coalition sa pinaplano nitong madugong digmaan laban sa People's Republic of China. Isang malinaw na indikasyon at patunay na labis ngang natatakot at nababahala ang Chinese government sa kakayahan ng militanteng grupo. Itinuturing bilang mga master of infiltration ang grupo na ito ng mga Uyghur fighters. Tulad ng kanilang isinagawang estratehiya sa pagpapabagsak sa Syria kung saan sinamantala nila ang sitwasyon na nagaganap sa bansang ito. Sa kasalukuyan na nagbabadya ang isang digmaan sa pagitan ng China at ng Taiwan na siguradong susuportahan ng US at mga kaalyado nitong bansa. Malaki ang tsansa na sasamantalahin din ito ng mga militanteng grupo para mag-infiltrate sa loob ng Chinese government. Dahil naman sa malaking papel sa tagumpay ng Syrian Civil War, hindi malayong susuporta rin ang mga kaalyadong militanteng grupo na nakabase sa Syria sa kanilang layunin para muling mabawi ang East Turkestan. Isa pang faktor na maaaring maging malaki ang impact sa issue na ito ay ang pagpapahayag ng bagong leader ng Syria na hindi na ito interesado pang makipaglaban sa Estados Unidos at sa Israel. Sa katunayan ay inamin ni US Secretary of State Antony Blinken na nakipag-usap na ang Amerika sa bagong liderato ng Syria at sa leader ng HTS, at pinag-usapan nga rin dito ang suporta ng US, United Nations at iba pang organisasyon para sa maayos na transition sa bagong rehimen ng bansang Syria. Sa pagkakataong ito, mga kabayan, maaaring magkakampihan na ang Amerika, ang HTS at ang mga Uyghur fighters na sa katotohanan ay inalis na nga ng US sa mga terrorist list, kahit pa nga iginigiit ng China na mga rebelde ang grupong ito. Kung sakaling itutuloy ng China ang plano nitong makipaggera sa Taiwan, siguradong makakalaban nito sa labas ang mga kaalyado ng US, habang sa loob mismo ng kanilang teritoryo ay maaaring unti-unti na nga itong winawasak ng grupo ng Turkestan Islamic Party sa pamamagitan ng infiltration at pababagsakin nga nito ang pundasyon ng Chinese Communist Country. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating channel.